kinabuhi na anak na kobe. Yun sa ko sa akong manghod pagpasipala. Pero wala ra ko na yun na mo yon sa Ay, ko niya. Ay, ako. Pa! Pa! Tiyo! Anak. Ibalibali ko niya yon sa palong. Ano yung mga problema? Atong ito riyakon kainaan ganit ito riyakon imong igsoon na nakasala. at tuwa siya ito kung maminaw god siya nimo nakaulik mas maayong kaguboton kung dili siya maminaw nimo i-add to sa uh, uh, kuha. Ang duha ka,